Alam niyo ba na yung Sistine Chapel ceiling, isa sa mga pinakasikat na gawa sa buong mundo, ay ginawa ng isang tao lang? Si Michelangelo? Oo, siya lang mag-isa. Pero paano nga ba nagsimula ang lahat ng to? At ano yung mga sikretong nakatago sa likod ng obra niya? Sige, balikan natin yung umpisa. Noong fifteen oh eight, inimbita si Michelangelo ni Pope Julius the Saint para pinturahan yung kisame ng Sistine Chapel sa Vatican. Kaso, hindi talaga siya pintor, eskultor siya, tagapag-ukit. Oo, mas sanay siyang mag-ukit ng bato kaysa humawak ng paintbrush. Ang totoo niyan, ayaw niya talagang tanggapin yung trabahong yon. Pero dahil utos ng Santo Papa, napilitan siyang pumayag. Yung original na plano, simpleng disenyo lang dapat. Pero si Michelangelo, dahil gusto niya perpekto, hindi siya nakontento doon. Ginawa niyang mas bongga, umabot sa three hundreds na mga karakter yung pininta niya na nagpapakita ng mga kwento mula sa Genesis hanggang sa pagkalasing ni Noah. Pero teka muna, hindi ito naging madali para sa kanya. Walang mga plansa o yung parang tayuan, yung scaffolding ba, noon. Kaya si Michelangelo gumawa ng sarili niyang paraan para makapinta siya habang nakahiga. Minsan patagilid, minsan patiwarik pa nga. Anim na taon siyang nagtiis doon sa taas, tiniis yung sakit ng leeg at yung amoy ng pintura. Minsan nga, natutuluan pa siya ng pintura sa mukha. Pero eto yung grabe, halos apat na taon niyang ginawa obra niya, mula fifteen oh eight hanggang fifteen twelve. Halos wala siyang tulog, bihira lang kumain, at halos siya lang mag-isa ang gumawa ng malaking parte ng trabaho. Lahat ng hirap at pagod tiniis niya para lang magawa yung isang obra maestra na babago sa kasaysayan ng sining. At alam niyo pa ba, may mga nakatago raw na mensahe sa mga pinta niya, parang mga drawing ng utak at iba pang parte ng katawan. Sabi nila, parang pagbibigay pugay niya yon sa siyensya. Ang galing, no? Mula noon, ang Sistine Chapel ay naging simbolo ng sobrang tiyaga, talento at pagmamahal sa sining. Kaya kung may malaki kang pangarap, gawin mo yung ginawa ni Michelangelo. Walang imposible basta't may puso ka at pursigido ka talaga. Salamat at naibahagi ko sa inyo ang kwento ng Sistine Chapel Ceiling. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa marami pang mga kwentong puno ng kaalaman at inspirasyon.